Sob, tingnan mo, Sob. Ba't parang ang liit ng kamay niya?
Ha?
Sukatin ko nga, Sob. Tingnan, ganun ko nga.
Wala!
Uy. <laughs> Ayos nyo ah.
Ay, CJ!
Uy! Uy, uniform pa kayo mga shades. Oh, kasi si Sob.
Wala ngayon si Sob, pero pupunta na sa taas.
Uy, parang gusto ko may ganyan din ako ah.
Gusto mo? Sumaya ka na rin para sa tayo.
Wait lang, kuha lang ako, kuha lang ako. Ito, meron na ako. Eh!
Kasi ang di alam ni Sob, o alam mo to,
Uy, ano yan?
dapat kasi ngayon, ngayong araw, monthsary dapat namin ni AJ.
Oh.
Kaya, syempre, nagloko ako, di ba? Pero nagbago ako.
Nice.
Kaya pupunta natin ngayon si Sob. Pupunta si AJ! Pupunta si AJ! Let's go, guys! Sob!
O, dahan-dahan lang ka to, Chris. Baka magalit yun.
Hindi, hindi yan. Sob! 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 Ayan, ayan, lalabas na yan. Sob!
Ah!
Ah!
Uy. Panis ka na naman sa mga wingman.
Da, ba't kayo nakasalamin?
Sob, special day kasi ngayon, alam mo bakit? Matik, hindi niya alam. Kasi Sob, ngayong araw, monthsary namin ni AJ.
Mansari nyo?
Ex-Mansari.
Ex-mansari!
Ex-mansary din. Nagloko ako nung araw na yun, pero nagbago ako ngayon, Sob.
So hindi ka naniniwala sa cheater is always a cheater?
Hindi, sa mga sinasabi ni Jello, huwag kayong maniwala doon.
Paano trip mo yun?
Siyempre, bibigyan ko siya ng malupit na regalo.
Ano to?
Ano to? Tingnan mo, Sob. Tingnan mo.
Ano yan?
Hirap naman. Uy! Ano to? Dito?
Bracelet yan, Sob.
Tsaka ikaw.
Mm.
Okay. Pwede na.
Mamahalin yan ah.
Okay ka lang? Tara! Tara! Meron ako kukwento sa inyo habang nasa biyahe.
Uy, ano yan?
Dali, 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 dali. Meron ako.
Good news ba yan? Good news ba yan?
Ha? Hindi. Nakakatawa to, may ichichika ako sa inyo. Dali. <laughs> Mukhang bulag ah. Robot, mukhang bulag. Tara, tara, tara. Hoy, Aris! Napakatagal mo naman. Tara na. So yun guys, si Chinelas na naman ako. Whoop, whoop. Ayun si Aris. Uy, yung gwapo.
Ang tawag dito, Sob, kagwapuhan ng mga in love.
Ng mga
In love.
Nauntog ako dito, guys. Ingat ka, Bullet. Mauntog ka dyan. Tara.
Sob, dahil syempre, gentleman ako, pagbubuksan pa kita.
Nice one! Pinagbuksan ako ni Ares. Pinagbuksan ako ng mga bulag.
Ba't bulag?
Mukha kayong bulag. Oh, mukhang bulag.
Sob, dahil inspired ako ngayon eh.
Mukhang bulag.
Oh.
Oh. Tingin. Eh, si Bullet po. Eh, mukhang agent si Bullet oh. Mukhang agent. Agent X44. So yun guys, 2:55. Papunta na kami kay AJ. Update ko lang kayo. Meron akong kukwento.
Yan.
Meron akong ikukwento. Di ba, kanina, galing kami kila AJ. <laughs> Si Jello pinauwi.
Oh!
The serve! Ang kulit kasi ni Jello, sabi na nga wag na eh. Sila,
Pag friends na, friends lang.
yun nga eh, tag-ina Jello to. Ang kulit talaga, ang kulit niya talaga.
Di sumusuko eh, no?
Di, di daw siya sumusuko, di daw siya nawawala ng pag-asa. Ikaw, mawala ka ba ng pag-asa?
Siyempre hindi.
Magpapakampante ka pa?
Hindi na, Sob.
Yan!
Ay!
Ito talaga ang team na malakas. Ito ang Team Wingman. Di ba?
Hey.
Kami ang pupuksa sa mga daganggang, pati yung Team Jello na yan. So yun guys, abangan nyo kami. 2:56 na. Siguro mga 3 PM nandun na kami. So yun guys, oh, res. Grabe naman tong mga Agent X44. Si Robot mo, may sakit ang puta. <laughs> Pang ilang day mo na sa ganggang? Second day. Second day ganggang tuloy. Sa Ganggang Busters. Sa GGB, 2 days na siya. Tara, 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 tara. Ayun guys, pababa na kami. Ayun oh, Sir Bullet. Eh, ang gwapo ni Sir Bullet. Ay, bagong gupit ka pala. Wow. Ang buhok yan. Mukha mo si Taguro.
Di bagay?
<laughs> Ha?
Di bagay?
Hindi. Mas lalo akong naging ano, mga ratbo. Tara, tara. So yun guys, papunta na kami kila AJ at syempre, matik, masaya na naman ako. <laughs> Ito yung grupo na gusto ko samahan eh. Kasi yung grupo talaga nila, res.
Res, dito ah.
Mas gusto ko samahan tong grupo na to kasi yung grupo nila Jello.
Bakit, Sob?
Ewan ko kasi ang dudugyot. Parang alam mo yun, yung kahit bagong ligo, mukhang marumi. Mga ganun yung itsura nila. De, joke lang. Ano, mas masaya dito, mas totoo, mas genuine, tsaka ito yung mas minahal ng tao. Di ba? Si Jello kasi sumabit eh.
Sabit lang naman yan eh. O, tingnan mo yung dalawang wingman, Sob.
Sumabit, pero... Ay
Oh, may sarili
Tingnan mo yung dalawang
no, ay no.
grupo na yun, no?
wingman.
Eh! Mas matangkad pala si Mr. Robot kay Mr.
Oo.
Bullet, no?
Tama sila magtabi, Sob, no?
So yun guys, papunta na kami kila AJ, tara. So yun guys, lakad.
Sob, ikaw naman mauna ulit, Sob.
Ha?
Ikaw na ulit.
Oo, matik na yan. Siyempre yung mga wingman mo yung una. Mga wingman mo yung una. Tara, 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 tara. <laughs> You know? What's up, AJ? Nagbabalik na naman ako at alam ko na bad trip ka kanina dahil dun sa Jello na yun. Pero ngayon papasayain kita dahil kasama ko ang tunay mong minamahal na si Are! Ay! Tinan mo, pansin mo ba?
Ba't naka-shades kayo?
O di ba mga X44 yan? Mga Agent 150. Okay ka na?
Oo, okay na.
Uy, bakit?
Dito sa mga mata ko nailab si Sob, kaya tinatago ko muna.
Ooh! Yab!
Gusto mo, tanggalin ko.
Ha?
Tanggalin ko. Tingnan mo yung maging reaction niya.
Sige nga, tanggalin mo. Sige nga, tanggalin mo nga.
Oh, may labagad, uy!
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 Uy! <laughs> Mukha kang tanga.
Sabi naman sa'yo, Sob eh.
Mukha kang tanga. Bakit ba tayo nandito?
Alam mo bakit tayo nandito, Sob?
Bakit?
Wala ka ba naalala ngayon, Jay?
Anong
30.
Oh.
30.
Oh, 30 ngayon. Oh.
Meron? Hindi ko alam.
Birthday ni Moises.
Ha?
Birthday ni Moises.
Anong kinalaman niya dito?
Oh, ano daw kinalaman, Res?
Hindi, hindi kay Moises to, Sob. Hindi about kay Moises to, Sob.
<laughs> Hoy, Bullet! Uy! Uy, Diyos me, Bullet! Uy, hindi sa atin yan. Uy, balik mo yan. Tarantado ka. Ibalik mo yan. Ibalik mo na yan. Ibalik mo yan. Hindi yan sa atin, tanga.
Nauwaw ako eh.
Nauuwaw ka. Nauuwaw ka. May tubig ka naman sa bahay. Ibalik mo yan. Ibalik mo. Ibalik mo yan. Ibalik mo yan. Lintik ka. Lintik ka. Uy, oh, ba't ka nagtatampo? Ba't ka nagtatampo? Sorry, Jay. Parang baliw ang putik. Uy, Bullet! Ba't ka nagtatampo? Ikaw na nga may mali. Mamaalam ka naman kasi next time. Para kang tanga eh.
Isa lang eh.
Isa lang. Okay, back to ano tayo. <laughs> Hehe, sorry.
Oh, Sob, mabalik tayo, Sob.
Oh.
30. Ano bang meron tuwing 30?
Oh, ano daw meron sa 30?
Wala nga, hindi ko nga alam.
Bayaran. Bayaran, bills.
Sahod.
Hindi daw niya alam. Sahod, ano? Wala kayong, puro mali.
Oh, ano ba?
Mansari natin.
Ooh!
Ops! Correction, Sob. Ex-mansari pero nagbago na ako.
Ooh!
Kaya dahil mansari namin dati, Sob, ito, para
Nagloko ka na pero nagbago.
kaya meron akong bibigay sa kanya ngayon, Sob.
Ano yun?
Buksan mo.
Ew!
Sino mo nakasulat? Made for you. Para sa'yo lang talaga to.
<laughs> Made for you. English pa yun ah. English pa.
Ko pinag-aralan yun, Sob.
Uy. Ano kaya laman yan, AJ? Wow! Hikaw! Bagong hikaw galing kay Boss Ares. Ala, ala, di ba? Ang cute-cute mo talaga. Ang cute-cute mo. <laughs>
Alam ba bakit, ano, Sob, bakit dalawa itong binigay ko sa kanya?
Bakit?
Kasi partner yan, Sob.
O, ikabit mo sa kanya yung ano, yung bracelet.
Pasok ako.
Ha?
Tatanungin ko muna siya. Jay, pwede ba akong pumasok?
Oo na, sige.
Ay!
Ops, dyan lang kayo, Sob, ah.
Tampo to, tingnan mo, to, tampo. Uy. Tampo ka? Ano magtampo? Di kasi pwedeng laging ganun, Bullet. Ayun o, inumin mo. Ayun o. Yan, yung mantika. Ayun, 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 ayun. Eee.
Oh, oh. Uy, oh, la, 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 la.
Ala, ala.
Suot na.
<laughs> Isuot mo na.
Ano nga, Sob, eh?
Ayusin mo. Mukhang bulag. Ayun o. Ala!
Ay, uy, why in love yan?
<laughs> Porta ka oh.
Puging-pugi sa sarili.
Ay!
Dito ang ano in love, eh.
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
King ko yung putik. Oh, ayan o, ayan o. Wala. Huwag kang kabahan, Riz. Nanginginig ka eh. Huwag kang kabahan, uy. Normal lang yan. Sige. Huwag kang kabahan. Kinakabahan si tanga. Hindi na. Tingin. Huwag ka kasi kabahan. Yan. Tingnan mo yung mukha niya, guys, oh. Nanliligaw ka, hirap na hirap ka.
Abo ka, dumidiskarte lang.
Mag-post. Uy, bilisan mo!
Dumidiskarte.
Diskarte ka!
Pili mo na, uy.
Ito na.
Oh, nadiskarte.
Kasi naninilag.
Sige, kaya mo yan, Res. Kaya mo yan, Res. Huwag kakabahan. Kinakabahan siya, nanginginig siya, oh.
Ba't ba pinagpapawisan ka?
Ara na. <laughs> Parang tanga to, eh. Ala, sige, tagalan mo pa. Mangalay ang kamay niya. Ayun, oh. Alo. Ta, 2 minuto ka na nagaganyan. Ang landi-landi mo, hindi ka pala marunong mag-ayos. Ulo, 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 ulo. Ulo.
Tingnan mo, Sob. Tingnan mo, Sob. Ah, parang ang liit ng kamay niya.
Ha?
Sukatin ko nga, Sob. Tingnan, ganun ko nga. Eh?
Wala! Wala!
Sumasobra ka na, sumasobra ka na.
Sob, tingnan mo muna, Sob.
Ah. Eh, ganda.
Bagay na bagay.
Bagay, ganda. Maganda, lalo na pagsuot ni AJ. Oh.
Bagay, Sob.
Bagay.
Kami?
Bagay yan! <laughs>
Huwag ka na, lumabas ka na.
Oh, labas na daw, labas na daw. Uy.
Bye-bye.
Hello? Uy, bakit? Mamaya na kami uwi.
Akala ko ba nagmamadali kayo?
Hindi na kami nagmamadali ngayon.
Ayaw mo muna ba ako makasama dito?
Sige na.
Upo muna ako.
Huwag kang umupo. Umuwi ka na.
Oh, umuwi na.
Umuwi na kayo.
Ba't ang sungit mo na naman? Inaano ka namin? Mga babae talaga may toyo. Inaano ka ba namin? Nagtotoyo eh. Dati gusto mo, nandito kami ngayon. Ayaw mo na naman.
Sige na, umuwi na kayo. Uulan pa, oh.
Anong uulan?
Sige na, umuwi na kayo. May pasok pa ako.
May pasok ka pa.
Oo, magsasara na ako.
Seryoso ba?
Oo nga.
Tara na, Res. Nag-aaral siya. Puro kakalandian eh. Kanino kayo, Team Ares?
Oh!
Bakit ayaw nyo kay Jello?
Pangit yun, pangit.
Bakit si Jello? Putek.
Iyakin.
Iyakin, oh. Bye, Jay. Uy, Bullet! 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 Ibalik mo yan. Bullet! Bullet! Putang ano, uy, ibalik. Putang inan to. Parang tanga ang puto. Nakakaya.
Bayaran mo na lang.
<laughs> Bayaran ko na lang. Bayaran ko. Bye, Jay. Bayaran ko na lang. Wow, wow, wow! Napaka-pogi at napakasarap naman ni Mr. Bullet. Dahil dyan, meron na naman akong bagong larong ipapakilala. <laughs> Ito ang tinatawag na Super Game. Kaya siya tinawag na Super Game kasi sobrang dali daw manalo. Pero dahil nga bayad ako, kaya ko to pinopromote. <laughs> So gagawin niya lang guys, 20 na tao ang mananalo ng 100. So 2,000 ang papamigay natin. Basta unang 20 na magsisend sa akin ng ano nila, panalo. Okay? So gagawin niya lang, register. Pagka-register niyo, lagay niyo yung number niyo, dalawang beses na password, OTP. Masisend yun dun sa number na nilagay niyo. Pagka ano nyo, login lang. So hey guys, pagka login nyo, pak, dito kayo mapupunta. So meron agad kayo libreng 5 pesos para palakihin. Tapos ito pa malulupit. Meron din yung mga normal na laro. Yung mga Dragon Tiger Katol, yung Rocket, yung Minesweeper, Color Game, Tong 8, yan. Yan yung mga pwede natin laruin dito. Baccarat, ito yung pinakagusto ko, Baccarat guys. Parang laki na yun lang yun eh. So, madali lang din mag-cash in, madali lang din mag yun, withdraw. So kunyari, gusto mo mag-cash in, click mo lang tong wallet. So ayun, pag cash in mo ng 100 pesos, meron kang 10 pesos na libre. Pag cash in mo ng 200, meron kang libre 50 pesos. Hanggang sa 550, 550, 50 na yung mga libre nilang guys. So mas madali lang din mag-cash out. Yun lang, napaka-basic lang. Pag gusto mo na mag-cash out, click mo lang tong withdraw. Pagka-click mo ng withdraw, lagay mo lang yung Cash out mo dyan, tapos withdraw. Pakak. O, di ba? Basic. Pogi mo, bulit.